Hola mga kapatid! Nandito tayo ngayon sa T V five Novaliches. Busy-busy dito. Yung akala nyo tahimik lang kasi nagaganap ang taping ng Barangay Singko Panalo. At syempre yung pre-program ng Frontline Pilipinas. At eto na nga, alam nyo ba na magkakaroon, lalaki yung pamilya ng Barangay Singko Panalo dahil may mga bago itong host at ngayon ay makakasama natin ang isa sa kanila, Sam Colosso!
Hi, Miss M J. It's so nice to see you again.
Oh my God. Naku, pang spin go yung outfit mo, pero tatransfer ka na pala.
Correct. Totoo, ako ang bago niyong kasama dito sa Barangay Singko Panalo.
May, may dance ka rin ba?
Ay, aabangan natin kung meron, pero ngayon wala pa.
Okay. So ngayon, bukod kay Sam Colosso, si Joross Gamboa ay makakasama mo rin dito.
Mm-mm. Yes.
Ah, bakit lumalaki lalo ang ano, no, Barangay Singko Panalo?
Siyempre kasi nakakakuha daw ito ng mga magagandang ratings at saka parang siyempre mas masaya kung mas marami sa pamilya, di ba?
Actually, kasi syempre, ang kung hindi nyo ano, no, alam pa, para sa ibang mga kapatid natin na ngayon pa lang manood ng Barangay Singko Panalo, kumbaga ito lang ang game show na sitcom pa. At lumalaki na lumalaki yung plot nito, kaya nakasama kayo. So Sam, ano yung magiging karakter mo rito?
Nako, parang akong ako pa din. Ang character ko dito, ako si Queen, ang bagong lipat sa Barangay singko, isang kontesera. O, di ba? Parang ako talaga. At may aabangan kayo. Meron ako ditong twin.
Oh, may twin ka?
Nako. Yes! Pero syempre, hindi ko pa pwedeng i-announce kung sino. Kaya mga kapatid, dapat nyo talagang abangan.
Oh, so the plot thickens sa Barangay Singko Panalo. But for Joross, can you speak on his behalf? Nakita ko kanina parang Kags Joe.
Yes, isa din po siyang kagawad dito sa Barangay singko. Bale, tropa din siya ni Kags J. Ayan.
Oh, akala ko meron sila showdown eh.
Uy, sana wala naman. Pero nako, aabangan ko yun kung meron, no.
Oh, di ba? But anyway, Sam, please invite everyone to watch Barangay Singko Panalo, especially this coming May, kasama ka na rito.
Oo, parang fun. Tama, ayan na nga mga kapatid. Please, subaybayan niyo po ang Barangay Singko Panalo. That's every five thirty p m ng hapon. Yes, prime time po every Mondays to Fridays.
Oh, that's your time slot, girl.
Yes, oo, tama.
Oh. At syempre, bukod doon, isegue lang natin, makakasama rin si Sam Colosso sa The Purse Family this coming May. Dalawa ang show mo with the Muhlachs.
Dalawa. Yes, with the Muhlachs, grabe. Ang dami kong icons na kasama dun. Kaya super, super grateful po talaga ako sa T V five.
So, yun ang ikalawang sitcom mo kasi ito sitcom game show, yun sitcom.
Tama, sitcom yun na may plot, Miss M J.
Oo. Pero syempre, ang masasabi lang muna natin sa mga kapatid natin this coming May yun dahil wala pang date. Wala pang date para sa The Purse Family, but May aabangan ng mga fans yan. Pero syempre, thank you so much, Sam.